Ko po kayo paano pagmarkot ng bayabas. Papaugatin po natin siya. Ganito lang po. Una, babalatan natin yung pinakasanga niya. Ayan, paikot. Paikot ito ha. Okay. Yan, paikot. Ganito lang tamang pagmarkot para mabilis siya bumunga. Ayan, babalatan niyo po siya. Pause muna. So guys, kailangan yung kuskusin ng todo. Tatanggalin yung mga dulas-dulas niya. Yan. Kasi madulas po yan eh. Kailangan wala para maganda yung ugat niya. Ugat talaga siya ng bonggang-bongga. Tapos ngayon, ito yung sikreto niya. Lagyan natin ng sibuyas. Hindi, papahiran lang pala. Tulad nito. Ganyan. Ganyan. Cameraman.